Nakarating na sa pamunuan ng MTRCB o Movie and Television Review and Classification Board ang maraming complaints o reklamo hinggil sa E.A.T host na si Joey De Leon matapos nitong magbiro ng tungkol sa lubid o tali sa Gimme 5 segment ng noontime show na E.A.T noong September 23. Sa isang short clip mula sa naturang programa ay hiningian ang contestant na magbigay ng limang bagay na inilalagay sa leeg ng tao. Nang wala nang maisip ang contestant ay iminungkahi ng host ng show na si Joey De Leon ang lubid bilang isa sa mga bagay na ginagamit sa leeg. Napakiramdam ng marami ay tila tumutukoy sa pagkitil ng sariling buhay.
Time's up.
Lubid, lubid, nakakalimutan nyo.
Nagulat ang maraming nakapanood sa nasabing segment dahil isang sensitibong bagay ang hindi dapat ginagawang biro sa isang noontime show kung saan maraming bata ang nanonood, lalo pat isa rin sa pinakasensitibong paksa sa panahon ngayon ang tungkol sa mental health. Dahil sa dami ng reklamo mula sa netizens sa naging komento ni Joey ay tinitingnan na umano ng MTRCB kung pasok nga ba ang naging pahayag ni Joey bilang isang MTRCB issue o kung lumabag nga ba ito sa Presidential Decree No. 1986 at sa Implementing Rules and Regulations nito. Ang MTRCB chairperson na si Lala Sotto Antonio ay anak ng co-host ni Joey De Leon na si dating Senator Tito Sotto. Kaya binabantayang maigi ng marami ang gagawin niyang aksyon sa reklamong ito sa programa ng kanyang ama. Kung papatawan niya rin ba ito ng karampatang parusa kung mapapatunayan ang naging paglabag nito sa Presidential Decree No. 1986. Kung inyong natatandaan, hindi ito ang unang pagkakataon na naharap si Joey De Leon sa pambabatikos ng may kaugnayan sa mental health issue. Noong October 2017 ay nabash din ng matindi si Joey nang sabihin niya sa noontime show na Eat Bulaga na ang depression ay isang sakit na gawa-gawa lamang umano ng tao, meaning hindi iyon totoo. Makalipas ang ilang araw matapos makatanggap ng kaliwat kanang pambabatikos mula sa netizens ay humingi ng paumanhin si Joey sa kanyang nasabi. Sa inyong palagay, dapat din bang patawan ng mahabang suspension si Joey De Leon at ang buong E.A.T program dahil sa naging mapanganib na komento nito tungkol sa lubid on national TV? O harmless naman ang kanyang naging pahayag at hindi dapat bigyan ng seryosong pansin? Share your thoughts below.